Hello guys, ayan. So kakarating lang yung ating parcel, yung aking order online. Dito na ako magbubukas sa labas. Dito na ako mag-unboxing kasi didiretso ko na siya dito sa aking box dahil kailangan ko na siyang mapuno at ilalarga na natin to sa Pilipinas. Dito na ako magbubukas kasi sobrang bigat niya. Hindi na ako papasok doon sa loob para doon pa ako mag-o-open. Tapos dadalhin ulit dito sa labas para ita-transfer dito. So dito na lang ako magbubukas para diretso nga naman, para isahan. Sobrang bigat niya. Puro ano kasi to, mga bag. Then may konti din ng mga damit. Dahil kailangan kong punuin to dahil halos kalahati pa lang yung nalagay. Medyo may pagkamahalan din ng konti dahil kailangan ko talagang mapuno siya. Dahil halos pauwi na rin ako at ayaw ko din naman na magkasabay lang kami umalis. No? So kailangan ko muna siyang ipauna dahil halos magdadalawang buwan to sa biyahe. So kailangan nandito muna ako para at least may ilang buwan pa na makarating ito ng sure. Para kung meron mang problema or mapinding man siya, at least makakatawa ako dito at andito pa ako. Diba? Kaysa magkasabay kami na mas mauna akong darating kaysa dito. E pag anytime na kung ano mangyari dito is mahirapan na po ako. Kasi nandun ako sa Pilipinas. Medyo mainit lang dito sa labas. Unahin ko muna itong sa... Kailangan ko magmadali kasi mainit. Grabe, napaka ano, maganda yung aking nabilhan kasi nga sobrang ano niya oh, sinisafety niya pa talaga. Mga bag ko. Ayan. So ang gagawin ko dito, nakaganito na lang siya. Oh. Hindi ko na ito bubuksan. Pero alam ko naman na trusted na yung online seller na yun. Kasi pag bubuksan ko pa yan isa-isa, magpapanibago na naman akong balot. So ganito na lang siya na itatransfer ko. Kasi pag ito yung buo na ipapasok ko, hindi kakayanin. Kailangan isa-isahin ko. Ayan. Sa Pinas ko na ito i-unbox. Ilang minuto pa lang pero pinapawisan na ako.
Kasi ano, nag-order ako ng super jumbo, then medium, and then small. So yung small at saka medium is napuno na. Pero yung small isasabay ko dito, nandun sa loob. Eh ngayon, nung nilagay ko na lahat ng gamit ko dito, mga personal na gamit, o kaya meron din pambenta, hindi talaga kakasya. Ay, hindi ka, kulang siya talaga dahil napakalaki nito as in. Kaya, yung natabi kong konting pera, no choice, kundi kailangan ko muna siya talagang tapusin yung problema na to. Hindi naman siya problema, as in na kailangan ko talagang gumastos para mapuno, para matapos na, di ba? So, sa darating naman, wala na ako masyadong intindihin. And then, maglilimit na rin ako ng kaka-order dahil wala na akong paglalagyan. Ang asikasuhin ko na lang next is maleta ko and then yung ilalaman. Pero hindi na ganun ka gastos yun. Diba? Kaya ako kasi ginaganito kasi bubuksan, eh ganituhin ko na lang. Yan. Pipicturean ko, sisend ko sa nabilhan ko para ano, kung hindi ko na ito isa-isahin. Kasi maganda yung pagkabalot niya. Ay, magtatalon-talon to dito sa box. Hindi niya ito masisira. Ayun na. So, magbabaliktad tayo ng mga balda, jogger. Yan. Kasi para ano man ang mangyari, malaglag man siya or ano. Ganyan talaga ako pag nagbabalot o kaya nag-aayos ng luggage or sa biyahe, yan. Tulad nito mga maitim na kulay, kailangan nakabaliktad para hindi naman masyadong maalikabok ba. Kasi ang itim, pansinin talaga yan sa dulo ng mga nalalaglag. Unlike sa ibang color, mga light. Yun. So, papasok ako ngayon sa box para masiksik siya talaga. Kasi marami pa akong ilalagay. Meron pa dun sa ano, loob. Talaga kakayanin natin. Sige. Pasok tayo. Ganyan lang siya. Siksik siya ng gusto. Wala naman akong nilalagay sa ilalim na pwedeng madurog. Kasi pang ibabaw ko yung mga masisira o yung mga mababasag. Diba? Nangalahati siya. Grabe init. Ayun, ang init. Pero ano, kailangan natin magmadali kasi nga papawisan ang inday nyo. Diyos ko. Pagpapawisin natin for today. Dahil nandito tayo sa labas.
Ayan yung mga parcel na nabuksan ko na, chineck ko lang kung kumpleto. Tapos, hindi ko na siya tatanggalin dito. Maayos naman yung pagkano niya. Ano pa ba? Ito na ilalagay ko. Ayan, shampoo, lotion, cream. Di ba? Nakaganyan siya na dito yung bunganga. <laughs> Napagitna ko yun kasi nga mainitan. Ito naman, mga bag. Then, pawis na ako. Tapos lalagay ko yung makapal na kumot sa ibabaw. Ay, grabe. Ang hirap ng maliit, ano? Ang hirap ng maliit. Hindi mo maabot yung dulo. Ayan guys, so final na tayo. Hindi ko na nasama isang kumot na makapal. Diba? Pawis na.
Tangkad kasi natin. Kunti na lang kita.